Welcome back mga kachusi! Welcome back to my channel. Eto, gusto ko lang share sa inyo yung nabili ko dito sa store sa malapit sa amin. Ayan, oh, mga organizer bin siya. Okay, murang-mura ko lang siya nabili. Actually, naka-sale sila kasi. Ito yung mga slightly used na, na organizer. Ayan, oh, twenty pesos ko lang nabili dyan na medyo mas malaki siya. At meron pa isa medyo mas malaki dyan ng konti, mas mahaba. twenty-five pesos ko lang nabili. O, konting linis lang naman siya. Mukha na siyang bago. Actually, slightly used siya. Yan, hindi naman siya damage. Slightly used lang siya. O, di ba? Parang bago pa rin siya. Pag nalinisan, magagamit mo pa naman. Meron din kasi ako na order niya sa Shopee. Medyo maliit. Ayan, o, maliit compared dun sa nabili ko sa store na mas malapit sa amin. At mas mahal siya na nabili ko. Maliit na nga siya, mahal pa siya. O, tignan nyo ang difference niya. Okay? Ayan na nga. O. Diba? Mas nakanakatipid tayo. Ayan, linis-linis lang tayo. Ayan, magmukha na naman siyang bago at inorganize ko na nga. Inayos ko na yung ating mga paninda. Ayan, binigyan ko ng lalagyan ng bawat isa kong sabon. Ayan na, nakaayos na siya. So, ano naman ang maganda, kung ano naman ang benefits kung naka-organize na ganyan. Siyempre, malalaman natin kung ano yung mga fast-moving item, kung alin yung madaling maubos, so, kung alin yung mga dapat nating orderin na. O, diba? Mas maganda kung naka-organize na ganyan. Ayan nga, yan. Ang ganda, diba? Ang ganda pang tingnan. O, ayan, nilagyan ko na siya ng mga label. Bawat isang bin na ganyan, may mga label na siya. May price na rin siya. Nilagyan ko na rin siya ng price para madali tayo makakapagbenta. Ma-, madali natin siyang maibebenta sa ating mga customer. Ayan, ito nga, hindi ko pa nga ito nalagyan ng ano, label. Pero lalagyan ko yan, hindi ko pa lang natapos. Okay, mga kachusi, bye!